Kumusta mahal ang mga mamumuhunan at mangangalakal? Kasama mo ang Proyekto System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, posibleng i-pause. Maaari mong tingnang mabuti ang lahat ng mga indicator ng kumpanyang pinag-uusapan. Ngayon, pag-aralan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Dollar Tree Inc., ticker, LALI. Ang pagsusuri ay batay sa data noong Hunyo 26, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Dollar Tree, Inc., nabibilang sa subkategory Retail Prom, 46 na kumpanya ang nakikibahagi sa pagtatasa. Makikita natin ang mga desisyong ginawa sa pagtatapos ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay minus 6.5 sa 10 puntos. Average na marka para sa subkategory, 0.8 puntos. Kung titignan mo ito ng malawak sa loob ng merkado sa amin sa kabuuan, makikita natin na ang average na score para sa buong stock market sa kabuuan ay 1.8 points. Laban sa minus na rating, 6.5 puntos para sa kumpanya Dollar Tree Inc. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Dollar Tree Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over 12 months ang shares ng kumpanya Dollar Tree Inc. nagpakita ng dynamics ng minus 6.9%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na binawasan ng 3.2%. Market capitalization ng kumpanya Dollar Tree Inc. nagkakahalaga ng 20.76 bilyong dolyar. Na may market capitalization na US dollars 285 bilyon, ang subkategory ay. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollars 3.8 bilyon. Na may book capitalization ng subkategory na US dollars 56 bilyon. Paghahambing ng mga bahagi ng market at balance capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Dollar Tree, Inc. sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay 7.282%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 6.925%. Pagsusuri ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 puntos.
Ang kumpanyang nasa ilalim ng pagsusuri ay may mga utang na US$7.892 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay umaabot sa 203% ng kapital. Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang balance ng presyo ng stock ng kumpanya sa tubo nito ay 0, na may average sa subkategory na 31.4. Rating ng presyo ng stock sa ratio ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$2,987 milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$1,306 milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 0.8. Average sa subkategory 1. Pagsusuri ng halaga ng merkado ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$24.5 bilyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang marginality ay minus 12.2% na may average na 3% sa subkategory. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 20.451%, na 181% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay $77,000. At para sa subkategory $271,000. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ay minus 13.9 libong dolyar, na may average para sa subkategory, 8.6 thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$115,000. Sa subkategory na $283,000. Benta sa bawat pagtatasa ng empleyado kumpara sa pagganap ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos.
Ang dami ng maikling transaksyon ay 6.5% na may average para sa subkategory na 6.6%. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 62% para sa kumpanya Dollar Tree, Inc. Para sa subkategory, ang antas na ito ay 59%. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US dollars 99.44. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 95.23. Pumunta tayo sa talahanayan ng order. Ito ay magagamit para sa iyo. Ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order. Link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng kumpanya Dollar Tree Inc. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng sell order sa US dollars 99.45 bawat share. Bukas ang deal dahil medyo mababa ang rating ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 73.06. Ang stop loss ay nakatakda sa 125.84. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong magsasara ang deal batay sa mga resulta ng mga trade sa Hulyo 26, 2025, o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, EALE, ay ang pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Ang kabaligtaran na order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng help system, GURU.Markets.